Isang lugar sa Pilipinas hindi binabaha sa kabila ng matinding pag-ulan. Bakit? Alamin. Nitong mga nakaraang araw, nakaranas na naman ng matinding pagbaha ang ilang bahagi ng bansa dahil sa walang tigil na pag-ulan. Matagal ng problema ang baha sa Pilipinas, ngunit ang Bonifacio Global City o BGC sa Taguig nakahanap na ng solusyon upang maiwasan ito. Bakit nga ba hindi binabaha ang BGC? Alamin natin. Sa ilalim ng Burgos Circle, nakatago ang isang napakalaking water detention tank kung saan naiimbak ang tubig baha. May lalim itong 12 meters o katumbas ng apat na palapag na gusali. Kaya nitong mag-imbak ng hanggang 22 million liters ng tubig na katulad sa 8 Olympic-sized swimming pools. Kapag tumigil na ang ulan, ipapump ang naipong tubig sa Balisampan Creek na dadaloy patungong Ilog Pasig. Pinag-isipan na ng Department of Public Works and Highways o DPWH na gayahin ang underground water impounding structure ng BGC upang matugunan ang hindi mawala-walang problema sa baha, partikular na sa Metro Manila. Gayunman, nananatili pa ring hamon ang paghahanap ng angkop na lokasyon para rito. Ngunit sa iyong palagay, dapat na rin bang magkaroon ng sariling water detention tank ang ibang lugar sa Pilipinas?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9 at Aliw Channel 23 nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.